Oo, baka mahulog kayo dyan, ha? It's a pond. Baby, baby, baby! Hi. Go, kuya. Huwag mong ano si baby. Huwag mong ano si baby, ha? Play lang kayo ni baby, ha? <laughs> Oh, JaE Lah, no! Ang bait naman. Is she your friend? Yeah, she's your friend. Yeah. She's your new friend. O, dahan-dahan, ha? Ayun. Nasa tulay. Come here, Tita Mama. Ah, anak, hindi pala dyan ang daan. Here. Baby. Baby, come here. Shayla. Oh, first fund yan. Oh, lakad na. Makipag-play na.
Sa dalawa, tatlo, apat. Sa dalawa, tatlo, mga isda, apat, lima, anim, mga isda. Maliit na isda.
Diet oh! Da!
Tapos na ako.
Ano bata?
Ay, alam. Kaya,
Daw ko sa alin.
Ilan taon na si baby? Two? Two? Two din yan.
my friend yun, kaya,
Da, ay bata.
Nagasayawan. Ba? Bang, kending tama na kending si baby, oh. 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 <laughs> Ang galing magkending.
Kaya.
Dahil yung bata!
Ang galing kumending.
Dada! Dada yung bata!
Hi.
Baba, ikaw, laro kayo! Huli kayo yung bata!
Bye. Ah. Play kayo na, baby. Bye. At tapos si kuya, oh, nandun sa bridge.
Dada!
Taya ka daw, taya. Taya ka daw, sabi ni ate.
Tayo!
Magkamukha kayo. <laughs>
<laughs> Parehong dalawang taon.
Ano?
No. Ayun na, baby. O, yun na.
Yan na, dali, lakad doon.
Nasaan si kuya?
Ayun na, oh.
Dancing naman eh. Galing. Sabi ni Papa, nasa na kayo mag-inang yun? Dito na kami sa bayan. Hmm.
Takbo na, doon. Tama na, takbo. Tumakbo na, tumakbo ito. Bebe, dito ka makipaglaro, oh. Eh.
Huwag ka daw umupo. <laughs> Ayaw pa upuin. No, JaE Lah, don't push, baby. Don't push, baby. Don't push, baby. Don't push. Play na lang kasi kayo.
Play kayo, baby, play.
Pag nadali ang tuhod, ayaw na sa'yo ni baby makipaglaro.
Ah, wag, bebe, wag. Ah, ay, nak.
Ah, ah, ang dami.
Bebe. Oh, siya tayo na, tayo na, tayo na, tayo na, tayo na. Tayo na, tayo na, nandun lang tayo sa, da, sa ano.
Ayan.
Oh, sinagit na lang. Bebe, din eh, bebe sa kabila. Alis daw dyan. Tara na.
Ay, naku, sampal. Never.
Tara, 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 tara. Tama.
Tayo na, let's go na, let's go na.
Sabay, ah, di ba ya?
Dini, dini. Kuha ka ng ibang pole. The, oh, there's another pole here. Parang naambon. Tapos si baby, oh, nadapa.